Ito ang tandaan nyo. Ang baril ay mabuting alipin. Masamang Panginoon. Ang ibig kong sabihin, kapag ang baril ay ginamit sa kabutihan, mabuti yan. Pero kung magpapadala kayo sa kapangyarihan ng baril, masama yan. Naintindihan niyo ako?
So yan, ARMSCOR 10mm, no? Kasama ko ang Tatay Oscar Delos Reyes, wow, gwapong-gwapo, no? So yan mga kapatid, alam nyo, yung mga nanonood dito sa ating channel sa YouTube, no? Ang totoong nag-introduce sa akin ng 10mm ay ang Kuya Oscar Delos Reyes, no? 2023 pa po, nagtatalo kami ng Kuya Oscar. Sabi ko, bakit 10mm, no? Bakit kailangan ang 10mm, no? Sabi ko, Kuya, meron namang 9mm, meron namang 45, no? Na maraming bala, no? So during that time, wala po akong knowledge na ang ARMSCOR po pala ay may mga bala ng 10mm, no? So ito po yung 10mm ng ARMSCOR. So wala pong ka-ID-ID ang inyong lingkod sa 10mm, no? Napapanood ko lang yan sa YouTube, kinikwento ng mga kaibigan nating Amerikano, no? Ni Sir Jeff Tunis, yung aking kaibigan from Virginia. Eh, retired Consul General po sa US Embassy, no? Si Sir Jeff. So si Sir Jeff kasi mahilig po sa 357. Ang sabi niya sa akin, 10mm is good, sabi niya, for carry, no? Tsaka for hunting, no? Pero hindi man tayo nag-hunting sa Pilipinas, Kuya Oscar, no? Tsaka mga walang bear dito na malalaking pwedeng umatake sa atin. So hindi po ako naniniwala sa 10mm during that time. And ito, 2023, ang Kuya Oscar bago nag-retire sa government service, yan po ang lagi niyang binibida. So ako po, very hesitant, no? Sabi ko, eh, bakit 9mm at bakit 10mm? May 9mm, may caliber 40 at may 45 na na accessible ang ammunition, no? At sabi ko, powerful naman na ang 45 kasi alam niyo naman po ako, fan ako ng 45, mga kapatid, no? So anyway, ayun na nga, Kuya Oscar Delos Reyes, sabi niya, pag-retire ko, Sir Corix, bibili ako, ikaw ang magbe-break in. So what we did po doon sa Topsky, dala-dala ng Kuya Oscar yung 10mm, pinutok namin. So yung unang encounter ko sa 10mm na MS niya, yung kanyang naka 1911 platform from ARMSCOR, eh humanga tayo. So hindi po tayo nakontento doon kasi gusto talaga nating i-prove na bakit kailangan ang 10mm, no? <laughs> Kuya Oscar, di ba?
Tama.
So dinala namin sa Tanay. Nagpadala ako kay chapter leader ng NCR, kay Sir Marco ng Melon, no? So pinutukan po namin yung melon, dalawang beses na biyak po, no? Hindi po isang beses lang na nabiyak ang melon. Twice, no? So hindi po siya tsamba, mga kapatid, no? So yun po yung nangyari, kaya po lalo tayong na-impress sa 10mm, no? Kuya Oscar, siya nga pala masasabi mo, bakit ba mahal na mahal mo ang 10mm ng ARMSCOR?
Sa totoo lang, sir, nung una, ano, skeptical ka, pero dahil nga din sa may mga napapanood ako ng mga ibang vlog, hanggang sa mismo nung ako na makabili ng baril at Doon na, decide na ako, sabi ko talagang para makita ko yung katotohanan, yung totoo. Kaya di ba sa'yo kung pinaano yung pinaano ko, yun ang dahilan na gusto kong ikaw mismo yung makaranas nun bukod sa akin.
Yes. Oh.
Dahil yun ang pinaka-importante dahil unang-una mas marami kang eksperyensya sa akin tungkol sa baril. Ako, ano lang.
Pero na tinalo mo ako sa ano, no? Pero totoo lang ito, ma.
Hindi naman, hindi. It was ano, sabi nga, walang ano doon. Kumbaga, ikaw, both of us, nasa win-win solution dahil wala naman tayong ano doon eh.
Nothing to lose.
No, nothing to lose.
Pero alam niyo po kasi mga kapatid, mainam po itong ganito na ginagawa natin kasi pare-pares tayo nag-aaral sa baril. Estudyante tayo pare-pares ng baril mga kapatid. Katulad po ako, dahil siyempre nabuksan na yung isip natin, oo nga no. Na-prove natin na yung 10mm pa magandang pang-carry, no? Very powerful, very accurate, madali pong i-control ang recoil, no? Parang 45 lang naman po ang recoil niya. Ayun, mamaya panoorin nyo at pinutok ko ulit dito sa ating vlog yung 10mm ng Kuya Oscar. Magandang hapon po. At Kuya Oscar, maraming salamat po sa data.
Sa lahat po ng makakapanood na, lalo na sa mga miyembro ng One Gun Pilipinas, kamusta po lahat at isang magandang araw sa inyo at manatili po tayo manood ng mga vlog ni Sir CoricsMan dahil marami pa tayo kahit na ibig sabihin marami pa tayong matututunan, madadagdagan pa lalo ang ating kaalaman.
So nire-recommend mo talaga yung 10mm, Kuya Oscar, sa mga member natin sa OGP, no?
Sa pagkakataong ito, talagang kailangan. The least, kung kaya, tanong, why not?
Oh, yun po. So, ARMSCOR 10mm, no? Itong MS ni Kuya Oscar, na-prove nating maayos, okay, accurate, at powerful. So, yun lang po. Mga gandang hapon po sa ating lahat. One Gun Pilipinas. Mabuhay po tayong lahat. So, ayan, target board clear. May dalawa tayong lobo, isang maliit at isang malaki. Kasama si Sir Marco U. Alday. Yan. So, at first, ano natin ngayon, ang ipuputok natin again ay ang pinapangarap kong 10mm na ARMSCOR. Ito yung MS, no? MS na standard, hindi pala standard kasi MS nga eh, no?
Oo.
Parang pag MS is parang semi-compact na 10mm na ARMSCOR. So, nireview na natin to, pinutok natin before, pero syempre alam nyo, nakaka-enjoy talagang putok. Napakasarap dahil nararamdaman nyo yung power, no? Power talaga na pag boom, sabi niya. Sabi nga ng mga Ilocano, boom kunana, no Marco?
Bungko na na.
Boom kunana, ang lakas po talaga, no?
<laughs>
This one is a bull barrel one, naka LPA adjustable rear, at stock po ito na mula sa ARMSCOR, no?
At adjustable trigger, no? Naka fiber optic front, no? Napakasarap iputok. G10 grips, magwell na, no? Wala na kayong hahanapin pa, sabi nga, no? So, dati na, pinuputok na natin to. Nag-e-enjoy talaga tayo sa baril na to. Pinutok natin sa, ano to, Marco, no? Sa, oo, no?
Sa Batangas, sir.
Sa, ano, pinutok natin ito sa
Sa Tobs G.
Tanay, no?
Ah.
Binaril natin doon yung melon, naging kalahati po yung melon, mga kapatid.
Ah, yes, sir.
So, sobrang accurate, sobrang powerful, no? Nagawa ko yun before, maalala ko 2010 sa 357 na Colt Python, nabasag po yung melon. So, nangyari ito, yung gamitin din natin dito sa 10mm. Kaya nakita natin yung patama, napakaganda po talaga ng patama, no?
Dead center?
Dead center talaga, gitnang gitna tol, no? Yan, gitnang gitna talaga. So, very powerful. Pero, Sus Mariosep, nakikita nyo naman. Very powerful, pero ang patama ay napakaganda, no? Napakaganda po ng patama. So, from the horse natin, pagbunot natin sa pagputukan ng target. Tama ba, Marco?
Pasok, sir.
O, ando doon pa rin, mga kapatid.
Nandun pa rin.
Ando doon pa rin sa alpha area ng ulo na napakaliit po niyan, mga kapatid. Napakaliit, no? So, subukan natin layuan pa, no?
Yes, sir.
So, ito ay mga, subukan natin 15 meters, no?
Yes, sir.
Sa likod, Marco.
Sige, sir.
Tingnan pa rin natin kung kaya natin matama ang 10 mm na MS ng ARMSCOR.
One hole.
One hold back?
Yes, sir.
Grabe naman.
Ay, di, sir.
Hindi, hindi. Snake bite lang.
Oh, naghalikan lang, naghalikan, naghalikan.
Snake bite lang. Yan, ganyan po ang 10 mm, mga kapatid.
Naghalikan. Naghalikan.
Grabe, grabe talaga. ARMSCOR, napakahusay talaga, no? Proudly Philippine made, no? So, napakalayo na niyan. Dito pa, subukan pa natin. Ito, baka hindi na natin tamaan to. Ano to, no? Marco? Tingin mo, kuya, baka hindi na natin tamaan.
This
Malayo na to, no?
is around 10 to 15, sir.
Okay.
Hit.
Tumama pa rin ba?
Can I one hole, sir? Can I nag one hole? Ay, di, sir. Ito, bumaba. Bumaba. Bumaba.
Bumaba, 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 bumaba.
Bumaba. Bumaba.
Pero under the same area pa rin, no?
Ah.
So, palagay ko sa pagkalabit, no?
Kalapit, sir.
Kalabit ito, no? So, tingnan natin again kung tatama pa rin natin.
Ay na. Ulo.
So, palayo tayo, palayo, mga kapatid, no? Ayun na, no? Pasok pa rin, no? Ito lang ang lumabas sa ulo, no?
Yan lang lumabas, sir.
So, sa mga nating bala na yan. So, ngayon, Marco, nakita mo gumagalaw yung ano, no? Yung maliit na lobo.
Ah, yes, sir. Oo, oo.
Gumagalaw na dito tayo sa likod, baka mahagip ka to, no?
Sige, sir.
Tignan rin natin, kuya, na kaya nating tamaan yung maliit na lobo kasi yan po ay hostage victim, no?
Hit.
Uy, tinamaan, no? Tinamaan pa rin, no? Tinamaan, mga kapatid, no? Tinamaan. So, ano ang masasabi natin sa baril na to? Grabe. Grabe, no?
So, from the holster naman, ano, binaril natin, tinamaan, andyan pa rin yung bala.
Sir, sir.
So, sa mga naghahanap ng powerful pistol na parang 357, ang lakas, pero manageable po ang recoil, madaling kontrolin. I suggest po, 10 mm is your choice, mga kapatid. 10 mm is your choice. Pwede nyo po itong maging option, no? Dito ko, Marco, no? Madali pong iputok, madaling kontrolin ang recoil, madaling tama.
Hit!
So, ano pa po ang hahanapin natin sa baril na to, no? Ayun ang target natin.
Nag-feed, sir.
Op.
Ano?
Op.
Ano yan, sir? Sa bala siguro.
Ah, sa bala, no? Anyway, ganun po siya kadaling ipatama, no? Marco sa likod.
Yes, sir.
So, tingnan natin. From the holster, tutukan pa rin natin yung isa kung tatamaan natin.
Hit.
Tinamaan pa rin, no? Grabe, parang naglalaro lang tayo ng airsoft, mga kapatid. One Gun Pilipinas, ARMSCOR MS 10 mm from Proudly Philippine Made. One Gun Pilipinas, mabuhay po tayong lahat.
Diyan sa Cebu, dyan ho sa Davao. Pero dito, unahin ho muna natin sapagkat itong One Gun Pilipinas na number one supporter ho ng ating AFP, DWWD, Armed Forces Radio, no? At nito ang ating Pulso at Balita. Sila ho ay nagsagawa ng kanilang Hatid Kalinga program. Itong One Gun Pilipinas Cebu Chapter nitong October 14. Kamakalawa lamang ho ito. Sa pamamagitan po ng kanilang pamimigay ng mga grocery items, mga mineral water sa mga biktima ng malakas na pagyanig dyan po naman sa Cebu. Yung mga lugar ho kung saan sila namahagi, itong One Gun Pilipinas ay ang Barangay Udlot at Barangay Poblacion, Bogo City. Dyan pa rin sa Cebu, northern part ng Cebu. Ano? Ang mga nasabing lugar ay hindi ho agarang naabutan ng ayuda. Subalit kaagapay po ng One Gun Pilipinas ang Favor Church at Victorious Life Church. Nagsagawa ho sila ng naturang relief operations. Umabot to sa 350 na mga pamilya. Ang dami ho nito. 350 families ang pinag-uusapan natin, hindi individual. Eh, sa isang pamilya, multiply mo na lang sa apat yung isang pamilya. Ang dami ho nitong kanilang natulungan. Ano? Ang siyang nakatanggap ng mga grocery items na naipamigay sa mga nasalanta po naman ng paglindol. Nagpapasalamat po naman ang pamahalaan ng One Gun Pilipinas sa pangunguna po ng kanilang presidente si Asher Maginang sa pagtugon ng mga miyembro nito sa naturang community service sa ilalim po ng kanilang Hatid Kalinga program.
Siyempre ang kanilang admin, si CoricsMan. Ano? Sila ho yung mga nasa sa likod nito hong One Gun Pilipinas. At yun hong kanilang isinagawa ho na yan natin Kalinga, yung kanilang One Gun Pilipinas Cebu Chapter ay matyaga po naman at masipag na pinamahalaan itong si Attorney Javier Peña. Ganyan sana yung mga organization. Ano? Kapag ka merong mga ganitong kalamidad, talaga hong ano sila, voluntaryo. Sila na ho mismo yung nagsasagawa ng mga kaukulang pagkilos, pakikipag-coordinate mismo yung kanilang mga chapter. Kaya maganda kapag kaka-organisasyon eh, kumbaga hindi lang nationwide, actually worldwide itong One Gun Pilipinas. Ano? So madali silang makapag-consolidate ng mga relief goods, ano, para maihatid doon sa mga lugar na pinangyarihan po ng insidente at nagkataon yung kanilang Cebu chapter. Ano? Doon sila ho ang nangasiwa. Hindi lamang ho yan. Possible, sabi nga ng One Gun Pilipinas, hindi ho dyan natatapos ang kanilang paghatid ng mga tulong, ano, sa mga biktima. Ngayon sa Cebu, malay niyo,
One Gun Pilipinas. Sa putok ng baril, dun kami nagsimula. Laro ng talino, disiplina ang dala. Sa bawat kompetisyon, kami naglalaban. Pero respeto, dangal, di kailanman iiwan. Hindi ito basta armas sa kamay, ito'y simbolo ng dangal na tunay. May puso sa likod ng bawat gatilyo, kaya't kami sama-sama sumusulong dito. One Gun Pilipinas, kami ang tinig ng responsableng mamamayan. Matatag at matuwid, hindi lang baril, kundi aral at titing para sa bayan, sa kapwa, sa panatang dalangin. One Gun Pilipinas, sandata'y di lang bala, kundi pag
Pero karon nga kabuntagon, before ta modawat sa kining ginagmay, di gyud ni siya maka bastar nato pila ka semana. So sa akong gikaingon, adlaw ra mahurot na ni. Pero ang pulong sa Ginoo nga mo ang ipaambit sa inyo ha, no, mao ni ang pamaagi nga kini siya dili ni siya mulabay nga kawang. Kon at di lang nato taman dawaton o ipalabay sa pikas dalunggan, kun dili ato ang ikinabuhi o ato ang ilhon, ug di lang taman ilhon nato ang Ginoo, kun dili ato ang batunan ang pakigrelasyon sa Ginoo.
Pag-asa, sipag at malasakit sa masa. Sa training camp, hindi lang pisikal, pati puso'y darangin. Tinuturuan ng disiplina.
Buhay One Gun Pilipinas! Buhay! Buhay!
One Gun Pilipinas! Mabuhay One Gun Pilipinas! Mabuhay! Por la patria!